Ka madadaya. Alright. Paano ko nasabi na ang Iglesia ni Cristo ay kabilang sa Spiritism? Alright. Number one, hindi sila naniniwala na si Kristo Diyos.
Ay sa
Si Manalo.
Si Manalo mas mataas pa kay Kristo. Bakit kamo? Ang paniniwala nila kay Kristo, tao lang.
Tama po. Yun ang sinasabi.
See? Ano paniniwala nila kay Felix Manalo? Si Felix Manalo, ang kalagayan ay angel. Sugo, angel. Alright. So kung ipapares natin sa Bible, sino mas mataas sa dalawa? Ang sabi sa Bible, ginawang mababa ng Diyos ang tao kaysa sa mga anghel. Sa makatuwid, mas nakatataas sa atin ang kalagayan ng mga anghel kaysa sa ating mga tao. Bakit? Kasi ang mga anghel makapangyarihan.
Alagad ng Diyos.
Pakinggan ninyo ang kapangyarihan dala ng anghel. 28 ng Mateo, versikulo 1 hanggang 2. Pakinggan niyo. Mababa ang kalagayan natin eh. Hindi tayo mataas sa mga anghel. Hindi. Ang mga anghel, mas mataas ang kalagayan at sa kapangyarihan. Pakinggan nyo, 28:1 hanggang 2 ng Mateo. Pakinggan.
Pagkatapos ng Sabat sa pagbubukang liwayway ng unang araw ng Sanglinggo, si Maria Magdalena at ang isa pang Maria ay pumaroon upang tingnan ang libingan.
Okay.
At biglang nagkaroon ng malakas na lindol.
Uy, lumindol na malakas. Tapos,
Sapagkat bumaba mula sa langit ang isang anghel ng Panginoon na naparoon.
tignan nyo ha. Excuse. Nagkaroon ng malakas na lindol. Bakit? Bumaba ang isang anghel. Isang anghel pa lang yun, lumindol na lupa. Ngayon, ano anyo niya? Tuloy.
Na naparoon at iginulong ang bato at umupo sa ibabaw nito.
Okay, tapos?
Ang kanyang anyo ay tulad sa kidlat at ang kanyang pananamit ay maputing parang busilak.
Kita nyo? Ano sabi? Ang kanyang anyo ay gaya ng kidlat. Ibig sabihin, nagliliwanag. Pagka nakakita kayo ng kidlat, nasisilaw ba kayo? Yes!
Mabilis.
So, ganoon din yung anghel, mabilis din. Para siyang kidlat. At siya'y nagliliwanag. Ang sabi sa Bible. And according to the Bible, ang sabi, ang anghel ay ano, bumaba na may malakas na lindol.
So, ganun makapangyarihan ang mga anghel kung ikukumpara mo sa tao, ang tao walang ganung uri ng kapangyarihan. Wala tayong ganung kalakasan. Kita mo si Manalo anghel. Tapos si Kristo, tao lang.
Yung pinagdebatehan nila yan ni ano, ni Eli.
Oo, mali, mali yun.
Minsan nakikita ko sa ano yun eh.
Nakikita mo, di ba?
Yung debatehan nila ng iglesia.
Yes.
Nakikinig din ako.
Sino ba na mama niyo yung namatay? Dun sa dalawa?
Si Eli.
Yun yung nagkagulo, di ba po?
Si Eli patay na.
Di ba po yung nagkagulo yung